Yan, magandang araw po mga kaprobinsya. Nandito po tayo ngayon sa ating munting taniman at dito sa gilid ng ating tubuhan. At ngayong araw po ay manguha po tayo ng damo dito sa gilid para mapanatili po natin yung ano, yung kalinisan ng ating ano, tubo at hindi po lumaki yung mga damo. Ayan, para pagdating ng ano, ng Uh, pag-harvest ay makikita po ng ano, mga kaprobinsya natin na ano, malinis po, para hindi po tayo ano, hindi po tayo masingil ng malaki-laki. Kasi pag makita po nila na medyo ano, medyo masukal at maraming damo, magpapataas po yan ng presyo yung nagtatabas ng tubo. Kaya linisan natin yung gilid at saka pag nakaya naman sa gitna, uh, lininisan din natin. Pero doon sa bandang gitna hindi naman ano, uh, wala na masyadong damo. Dito na lang sa gilid kasi, kasi dito ito yung part na ano, na medyo mababa yung tubo niya kasi ano to, matubig na part. Hindi po masyadong lumalaki yung ano, yung tubuhan kapag matubig na part. Uh, nauuna talaga yung ano, yung nasa itaas. Kaya yun, linisan po natin mga kaprobinsya.
Ayan mga kaprobinsya, tapos na po nating linisin yung gilid. Eh, bali dito lang po yung nilinis natin yung sa gilid, tapos sa susunod na araw naman yung ano, yung sa loob. Yung tawag po sa amin nito mga kaprobinsya is ano po, raspa. Raspada po yung tawag nito sa amin. Hanggang doon po sa may saging, oh. Yan, hanggang doon po. Lagpas konti sa saging, mga isang dipa. Yan, hanggang dito lang po yung video natin mga kaprobinsya. Um, thank you, thank you po sa inyong patuloy na suporta. And God bless po sa ating lahat.